Tulad ng kanyang matagumpay na showbiz career, masasabing matagumpay at makulay din ang buhay pag-ibig ng Kapuso actress na si Valeen Montenegro sa piling ng non-showbiz beau na si Riel Santos Manuel. At kamakailan ay kinasal na sina Valeen at Riel. Narito ang kanilang kwento. The Philippines Showbiz List presents Road to Forever Story nina Valeen Montenegro at Riel Manuel. Low-key relationship. Bagamat kapansin-pansin ang tila pagiging low-key nina Valeen at Riel sa kanilang relasyon, hindi naman maipagkakaila ang labis na kasiyahan nila sa piling ng isa't isa. Nariyan ang simpleng pagpapakilig nina Valeen at Riel sa kanilang social media post upang ipakita ang pagmamahal at pagpapahalaga sa bawat isa. Hindi naman nagkakalayo ang karerang tinatahak ng dalawa na parehong may kinalaman sa lente ng kamera. Si Riel ay isang cinematographer at nagtatrabaho ito sa advertising industry bilang director of photography. Noon pa man ay bukas na si Valeen sa pagsasabing naroon ang kasiguraduhan nila sa piling ng bawat isa at alam kung saan hahantong ang kanilang pag-iibigan. Anya, napag-uusapan na nga daw nila ni Riel ang tungkol sa pag-level up ng kanilang relasyon, kabilang na nga ang pagpapakasal. Hirit pa ni Valeen, handa na siyang lumagay sa tahimik at tanging proposal na nga lamang daw ni Riel ang kanyang hinihintay. Hindi naman nabigo si Valeen sa pangarap niyang ito dahil matapos ang ilang taong relasyon, hindi na rin nag-aksaya pa ng panahon si Riel at niyaya ng pakasalan ang sinisinta. Bagamat ang grand proposal ay laging magdudulot ng espesyal na damdamin, wala rin naman kasing saya ang kwento ng low-key engagement na inihanda ni Riel para kay Valeen sa isang makahoy na lugar na naganap noong November twenty-four, twenty twenty-two. Sa kanyang Instagram, ibinahagi ni Valeen ang ilang larawang kuha mula rito. Ang nakakakilig na sandaling ito ay nakuhanan habang naglalakad sila sa kagubatan, kung saan ay walang kamalay-malay si Valeen na may malaking sorpresa si Riel sa kanya. Kitang-kita sa mukha nito ang labis na kasiyahan, kung saan ay napatalon pa ito sa tuwa nang lumuhod sa harapan niya si Riel upang mag-propose. Ayon kay Valeen, ito na raw ang pinakamadali niyang pag-oo. Ang inakala raw niyang simpleng araw lang ay magiging paboritong araw pala niya. Mensahe niya, easiest yes, what seemed to be an ordinary Thursday unexpectedly turned into my favorite day. Ladies and gentlemen, my Beyonce, na sinamahan niya ng heart at ring emoji. The Love Story. Tunay ngang mahalagang pundasyon sa isang relasyon ang pagiging magkaibigan na siya ngang pinagsimula ng pagmamahal nina Riel at Valeen. Lingid sa kaalaman ng karamihan, matagal nang magkakilala ang dalawa. Minsang naibahagi ni Valeen sa isang interview na magkaklase sila ni Riel noong kolehiyo at inaming ang pagtatagpo nila ay isang bagay na hindi niya inaasahan na mangyayari.
Balik tanaw pa niya na noong mga panahong yon ay nahanap na niya sa katauhan ni Riel ang isang tunay na kaibigan. Hindi naman itinanggi ni Valeen na may nararamdaman na silang spark sa isa't isa noon pa. Pero sa kabila ng nararamdamang ito, mas nangibabaw anya ang takot at respeto sapagkat pareho silang may kanya-kanyang relasyon ng panahong yon. Ayaw niya raw masira ang kanilang samahan. Makalipas ang ilang taon sa hindi inaasahan, muli silang pinagtagpo ng tadhana. Kwento ni Valeen na minsang magbakasyon siya sa Cambodia kasama ang iba pang mga kaibigan, nalaman niyang nandun din pala si Riel. Nagkita nga raw sila nito at napag-alamang naroon ito para sa trabaho. Nang makabalik ng Pilipinas, wala namang sinayang na sandali ang dalawa at gumawa ng paraan upang maipagpatuloy ang kanilang komunikasyon. Ayon kay Valeen, bumalik sila sa kung saan sila huling nagtapos ni Riel at naging opisyal na magkarelasyon noong twenty eighteen. Nakatulong anyang nabuong friendship nila sa nakaraan sa pagsibol ng kanilang pag-iibigan. Inilarawan ni Valeen si Riel na amazing at ang sweetest thing daw na ginawa ng sinisinta ay ang proposal nito sa kanya. The Road to I Do. Sa nalalapit na paglagay sa tahimik, tulad ng ibang kinakasal, aminado si Valeen na naroon ang halo-halong emosyon. Stressful daw ang wedding planning, pero anya may nakakaaliw siyang rason para rito. Biro pa niya na kung may bridezilla, masasabi naman daw niya na siya ay bridechilla. Siya nga raw yung tipong chill lang na parang na-stress pa dahil sa sobrang pagka-chill. Patungkol sa kanyang pinapangarap na kasal, ayon kay Valeen, napagdesisyonan nila ni Riel na hanggat maaari ay simple at intimate lang ito na dadaluhan ng kanilang mga pamilya at mga malalapit na kaibigan. Kabilang na rin siyempre ang ilang mga kasamahan niya sa showbiz. Sa tuwing matatanong naman sa petsa ng kanilang kasal, kapansin-pansin noon na nais ni Valeen na ibigay na sa kanila ni Riel ang mahalagang araw na yon sa kanilang buhay. Ganun pa man, sinigurado niya sa taong twenty twenty-four, asahan na ganap na siyang Missus Manuel. Hirit pa ni Valeen na magugulat na nga lang daw na isang araw ay nakasuot na siya ng bridal gown. Binanggit naman ni Valeen na gagamitin niya ang holiday season para mag-restart at reset upang ihanda ang kanyang sarili sa kanyang big day. Kinailangan anya na mag-internalize na magiging bride na siya kung saan dapat ay chill at composed. Tunay ngang pinaghandaan ni Valeen ang pagpapakasal at siniguradong ma-enjoy ang bawat moment patungo rito. Katunayan, bago ang kanyang kasal, nagtungo siya at mga taong malapit sa kanya para mag-party sa Motel Mexicola, isang kilalang restaurant and bar sa Bali, Indonesia. Blooming bride-to-be si Valeen sa isinagawang bachelorette party sa suot nitong puting flowy tube top, puting shorts at may headband na may nakasulat na bride sa itaas.
Ang kanyang mga bisita naman ay nakasuot ng black and white outfits at ayon kay Valeen, ito ay isang weekend na hindi niya malilimutan. Maliban dito, ibinida din niya ang ilang larawan kung saan makikitang enjoy na enjoy sila ng kanyang mga kaibigan sa pagbabad sa pool at sumalang sa iba't ibang palaro. Makikitang nakasuot ng itim na bikini ang team bride na siyang nagpalitaw lalo sa ganda ng bride-to-be na naka-all-white. Sexy nga ang datingan ni Valeen sa suot nitong puting two-piece bikini na sinamahan ng shades at headband na may nakasulat na bride. Samantala, makikita naman sa suot niyang puting sombrero ang nakasulat na salitang Wife of the Party, habang sa itim na sombrero ng kanyang team bride ay nakalagay ang katagang The Party. Sa caption ng post ni Valeen, sinulatan niya ito ng Wife of the Party and the Party. Samantala, wala mang pagbanggit si Valeen kung kailan eksakto magaganap ang pag-iisang dibdib nila ni Riel, kamakailan lang ay nagpahiwatig naman siya na malapit na itong mangyari. Sa isa niyang social media post noong January three, kung saan binida niya ang beach trip kasama ang kanyang future husband, sinabi ni Valeen sa caption na ilang araw na lang ang aantayin nila para sa kanilang road to forever. Anya, three hundred sixty-six days with you this year, but in a couple of days, locked in forever na, bwahahahaha. The wedding. Sa ilang taong itinakbo ng kanilang relasyon, hindi na nga questionable pa ang katatagan nito. Pinatotohanan din ni Valeen at Riel sa isa't isa na talagang sila na ang itinakdang magsasama hanggang sa huling sandali ng kanilang mga buhay. Makalipas ang mahigit isang taong engagement, tuluyan ang sinimula ng dalawa ang kanilang Road to Forever. Naganap ang pag-iisang dibdib ni na Riel at Valeen nito lamang January twelve, twenty twenty-four. Ang espesyal na araw na ito ay hindi naman pinagdamot ni Valeen sa kanyang mga taga-subaybay. Sa kanyang Instagram stories ay nagbigay pasilip siya mula sa wedding preparations, reception, kanilang wedding ring, pati na rin ang after party. Base din sa mga larawang ibinahagi ng kanyang invited guests, makikitang naging masaya ang seremonya ng kanilang kasal. Ang church wedding ay ginanap sa Santuario de San Antonio Parish sa Forbes Park, Makati City. Ang kanilang wedding reception ay ginanap naman sa Manila Peninsula Hotel. Stunning bride si Valeen na naglakad sa dambana sa suot nitong serpentina gown na may off-shoulder style na may mga palamuti. Hindi naman nagpahuli ang groom na gwapo at malinis ang datingan sa suot na itim na Amerikana. Ang kanilang intimate wedding ay dinaluhan ng malalapit nilang mga kaibigan at kamag-anak. Katulad ng inaasahan, present din sa okasyon ang celebrity friends ni Valeen. Kabilang nga sa dumalo si Carla Abellana na nag-post ng isang video sa kanyang Instagram stories ng paglakad ni Valeen sa aisle. Sa mensahe, sinabi ni Carla na hindi niya kayang ihayag kung gaano ang kasiyahang nararamdaman niya sa bagong chapter sa buhay ng kaibigan sa piling ni Riel.
Nakita rin sa espesyal na okasyon ang bituin ng Bubble Gang na si Michael V, na isa sa tumayong ninong ni Valeen at Riel kasama ang misis nitong si Carol Bunagan. Ipinost naman ni Ashley Rivera ang larawan ng bagong kasal sa harap ng dambana at isinulat sa caption, "Mabuhay ang bagong kasal." Ang dating mga kababol na sina Dasuri Choi at Lovely Abella ay naruroon din upang ipakita ang kanilang suporta kina Mister and Missus Manuel. Si Dasuri ang isa sa nagsilbing bridesmaid. Hindi naman nawala sa mahalagang araw na yon ang kaibigang si Chariz Solomon. Sa kanyang Instagram, ibinahagi niya ang isang video na nagpapakita ng pagbibigay halik pagkatapos ng seremonya ng kasal. Inilabas din niya ang isang larawan ng grupo ng mga bisita kabilang ang kanilang mga kapwa Bubble Gang. Ilan pa sa mga celebrities na naroroon sa kasal ay sina Mavy Legaspi at Ina Feleo, na bawat isa ay nagbigay ng kanilang mga pagbati sa bagong kasal sa kanilang mga sariling Instagram pages.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!